Yan, dito na po kami sa Bohol. Yan, Chocolate Hills. Andyan na po ang Chocolate Hills. Mm, yun, yun po nakikita nyo, yun na Chocolate Hills. Mm, napakataas talaga oh. Napakataas po talaga ng ano, ayan, may mga sasakyan sa baba. Nasa tuktok na po kami ng Chocolate Hills. Ayan. Ayan. Ayan, napakataas po. Ayan oh. Hindi pa namin nakikita yung tarsier.
Hindi pa po, tarsier na mata.
<laughs> Tarsier ang mata. Ayun. Nasa tuktok po kami ng Bohol. Ayun oh, ang dami ng Chocolate Hills. Nasa tuktok na po kami. Ayan oh, ang taas. Ang taas, ang taas. Ayun po yung kalsada sa baba. Dito kami dito. Ayun, ang dami ng Chocolate Hills.